Hello world, hello Philippines. Nandito po tayo para mag-update ng ating barangay cemetery ng Matara, Libon, Albay. Yan, mga lodi, ang update ngayon ng ating cemetery ng Barangay Matara. October 27, pinagsama-samahan po ng barangay official na linigan at tabasan itong mga labi ng ating mga mahal sa buhay. Ayan, mga lodi, ayan ang sistema ngayon. At kayong-kayo, at meron na rin ngayon nagpipintura. At tapos, siyempre, yung iba dumalaw para magsulo na rin ng mga kandila o magsindi para mabisita ang kanilang mga mahal sa buhay. Ayan, mga lodi, ang sistema ngayon ng ating cemetery. Siyempre, nandito yung kalodi para bisitahin din yung aking anak na tatlong lalaki. Ayan, andyan yung aking mag-ina para lagyan din ng alay na bulaklak at kandila at linisan na rin, ano, mga lodi, yung tatlo kong anak na lalaki. Ayan, mga lods, sa dami na po ng taong mga umaabot ngayon, ito na po yung sistema ngayon ng kanilang paglilinis, mga lods. Ayan. Yan na po yung mga kanila labi. At kumuha ako ng ilang update para makita naman ng mga sasabihin nating mga kalodi. Ayan. Ayan, mga lodi. Ang ating updated ng mga cemetery. At siguro kanya-kanya lang alis to ng mga damo sa ibabaw ng nicho kasi nga tinabasan lang to. Ayan, nakikita naman po ninyo, marami na rin pumupunta dito. At kanina pang umaga, maagang maaga pa lang, mga lodi, marami na naglalagay dito ng mga kandila. Ayan, mga lodi. Doon sa lahat ng taga Matara, ito na po yung update ng inyong cemetery. Ito, makikita na yung mga labi. Yan, ikutin natin lahat to para makita nyo lahat. Yan. I-full videos natin to, mga kalodi. Ayan, hanggang doon sa dulo, mga lods. Updated tayo ngayon para makita niyo mamaya pag in-upload ko. Lahat ng mga kuwan ninyo, makikita niyo, mga lods. Yan. <laughs> Ikutin natin dito. Yan, mga lods. Updated lagi yung Batang Mangyan sa pagsusulo ng kandila, lahat ng mga cemetery. Ayan, mga ka-idol. Siguro doon sa mga nagtatanong na kung may anong update dito sa ating cemetery, ito na, mga lodi. Mamaya makikita na ninyo ito sa akin. Ayan. At syempre, meron din mga kuwan yan dito. Yung mga sira-sira na rin ang kuwan, butas na yung iba. Pero ganun nga, sabi ko sa inyo, dinalaw pa rin para mag-alay ng bulaklak at kandila. Ayan. Ayan, mga lods. Konting pasilip lang po siya sa inyo ng Batang Mangyan para makita naman po niyo yung update ng ating cemetery. Ayan. Ayan, mga kalodi ko.
Yan. Idol Roland Rillores. Yan na po ang update ng cemetery sa All Nation One Station in Riders, Matara, Libon, Albay. Ayan.
Naman na kita kay Lolo John. Ito si Lolo John. Nagagalong ka kandila. Asan ba? May liguan.
Yan, mga kalods, nakita man po ninyo naman siguro may malinis na po yung mga bawat harapan. Ano po? Yan. Yan, full videos po yan. Nilibot ko po yan, mga kalodi. At kanya-kanya pong iba nga naglilinis pa rin para siyempre hindi man na full na linis to. Kaya ganito. Yan, kaya yung mga natuyong damo ay para alisin. Yan, mga kalodi. Nakita niyo yung updated ko.
Maglinig basang idi ta nganing mapakaray kaning kamposanto.
Yun. Sabi ni Ta Jun, papakarayin uli. At yan yung mga tambak ng mga kuwan, damo. Alisin yung, siyempre kung natabunan na yung labi ng inyong mahal sa buhay. At basta lang iniwan muna dito. Kaya ganyan. <coughs> Yan po ang update natin ng Barangay Matara Cemetery, Libon, Albay, mga kalodi. Ayan. Ano po? October 27, lahat po ng barangay official naglinis ito. Ayan. Thank you, mga idol. At ito naman updated sa inyong Batang Mangyan Vlog. Tapos meron tayong YouTube channel, Ian De Castro. Yan, mga kalodi. No? Ayan, video-video lang. Hanggang sa baba, mga idol. Full videos na tayo, mga idol. Ubos-ubos ng video, mga idol. Ayan, mga kalodi. Full videos na po ito. Yan, wala po nakaligtas dyan. Lahat sapul ng CCTV footage ng inyong Batang Mangyan Vlog. At diretso na po tayo sa YouTube, Ian De Castro. Ayan. Napapanood tayo sa buong Pilipinas. Ayan. Ayan. Thank you, mga idol. At masabi ko sa inyo, hello Philippines. Ingat-ingat po and God bless. Thank you very much, mga kalodi.